Yan, dahan-dahan tayo paakyat. Ganda oh. Sayang kung hindi lang sana siya masukal, maganda talaga siya. Medyo masukal na rin kasi. Yan oh. Ano, nagpicture din siguro sila. <laughs> Marami talagang tumitigil dito para magpicture. Ayan, oh. Ganda. Tanaw ko na dito yung dagat ng ano, Cabusao. Yan, oh, tigil tayo saglit. Di ba ang ganda? Naku, ayun yung ulan. Tara na. Kaabutin tayong ulan dito. Ganda ng daan dito, ah. Ayos. Nandito na lang muna yung video natin. Kita-kits sa next video. <laughs> Let's go! Peace out!